Samantala, ngayon pong umaga, marami po kami mga magiging bisita ngayon, iba-ibang topic po ito. Pero itong oras na ito ay about business pa rin. Ha? Pero ito ay tungkol sa inyong mga communication, sa ating pagiging computerized na ng ating mga business. Sabi nga nila, kahit nasa bahay ka, pwede mo kang mag-business at kahit saan ka man nandoon, global na po yan, yung global technology ay napakalaking tulong sa anumang hanap buhay natin. Kaya ngayong umaga dito po sa Usaping Bayan Program, isa po sa ating mga bisita ay ito pong Chief Executive Officer, CEO, at founder pala, siya rin pala yung founder nitong UNLI-FORYOU Incorporated. Nakita mo, parang text, unlimited, ano ha? Unli for You. Ha? Yung title pa lang, makaka-interest. Ako mismo, interesado rin eh. Bakit tinawag na Unli for You na company? Ha? Parang unlimited para sa'yo. Parang gano'n na. Yun nga yata, ang dating, ano ha? Si Mr. Danny Forio, tama ba?
Tama.
Okay, Danny Forio siya po ang CEO ng Unli for You Incorporated. Ha? Welcome po.
Okay.
Si Mike Abe po ito. At, morning. Well, bago po yung ibang mga tanong ko siguro, anong ibig sabihin po ng Unli for You? Bakit po gano'n ang pangalan ng company?
Ang UNLI-FORYOU talaga is a web solution, okay, para sa mga buyers, resellers, at mga business owners.
Okay. Mm-hmm. Yan, good, good.
So, yung Unli is a unlimited solution sa mga kinakaharap ng mga problema ng mga business, yung mga maliliit na negosyante.
Yan. Tama yan. Nakita nyo, kaya hindi ako nagkamali. Parang text nga, ano ha? Unlimited, ha? Kung paano yung access natin sa communication, sa website, sa internet, lahat-lahat po yan, nandoon po yan. So, nabanggit po ninyo yung Danny, yung Sir Danny, yung sa mga maliliit. Bakit yung nakapokus kayo na tulungan yung mga maliliit na business?
Okay.
Okay.
For 19 years kasi, bali, ako ay kinukuha ng mga malalaking company.
Mm-hmm.
So, after 19 years, nakapag-ipon ako. So, parang nagkaroon ako ng mission para sa mga SMEs. Ito yung tinatawag natin na small, medium, and
Yung tinatawag natin direct selling, ano mo, ano, nung sa marketing ka dati.
yun dati. Ay, mga malalaking company yun eh.
Ah, okay, okay.
So, <clears throat> ngayon, itong mga SMEs kasi, napapansin ko na parang halos walang tumutulong sa kanila. Even yung mga nasa na mga financing or sa mga banking. Ang mga tinutulungan nila, yung mga malalaking company.
Mm-hmm.
Pero itong mga maliliit, na which is 99, napapabayaan, pero 90% na nagda-drive ng economy ng Pilipinas ay itong maliliit na negosyante, yung mga SMEs.
Napapabayaan. Maliliit lang. Ah, okay, ah. Mm-hmm.
So, Ngayon, nakita ko na itong mga SMEs na to, itong mga maliit na negosyante, may passion sila.
Oo.
So kahit palugi na, hindi pa rin nagsasarado.
May malakas ang loob nila talaga. <laughs> Talagang kayod, tuloy-tuloy.
Oo, correct.
Ayan, consistent yung operation.
Ngayon, ang nakita ko na problema talaga nila is number one, yung limitation relating sa funding sources.
Ayan, correct. Yes, yes.
Karamihan ng mga owner nagre-rely lang sa ano nila, sa sarili nilang savings. Yung iba naman naglo-loan lang sa mga kaibigan at family.
Correct, correct. Yes, yes. Oh.
So yung cash flow nila limited.
At maliit lang kasi <clears throat> parang sa budget lang ng pamilya yung pinagsasama-sama.
Oo. Kaya ang nangyayari, hindi sila nakakakuha ng mga skilled na tao.
Ah, okay, okay.
Hindi nila kayang bayaran eh.
Oh, kasi ibang rate ng mga professional or talagang may mga skills na matitindi, mga magagaling.
Oh. So ang daming limitation.
Yes.
Number two, yung limitation din sa market. So kung sa barangay ka lang, barangay lang makakita ng negosyo mo.
Yes.
Tapos number two, 7 o'clock, 9 o'clock, sarado na yung ano mo, yung negosyo mo.
Mm-hmm. Yes, yes.
So, tapos 90% ng SMEs ay hindi naka-e-commerce, hindi available sa online. Hindi mo sila makikita.
Ayun. Hindi mo talaga nakikita yan.
Kaya lang sa panahon ngayon, lahat ng tao ngayon ay may mobile na nakahook sa internet na kung sana itong mga SMEs na to ay available sa online, madali silang ma-access.
Yes. Yes. Ay makita. Oo. Ah, yes, yes.
Okay. Kaya lang ano, Sir Mike, is problema. Ang akala nila, wala nang nag-o-offer na mura na website.
Yan, oh. Oh, so ito na yung pag-asa ninyo. Ito na yon. Okay.
Ah, ito.
O, sige, paano ang mechanics nito, Sir Danny?
<laughs> Okay.
Para higit na maintindihan ng mga nakikinig at ng ating mga viewers.
Oo.
Paano?
Siguro ano muna, yung meron ako munang gustong i-share sa inyo na yung 8 strong points na bakit nyo kailangan bakit yung negosyo nyo ay kailangan nyo nang ilagay sa website or sa internet.
Sige. Yes.
Kailangan nyo nang magkaroon ng website. Number one, mas makakapag-save kayo ng time and money.
Yes.
Okay? Sa totoo lang, oo, kasi yung monthly lang talaga nito, pag nagawa na yung website, ang ino-offer sa kahit tingnan nyo sa Google, 900 ang pinakamababa per month to 4,000 pesos.
Parehong importante yun, ah. Pera at saka oras.
So, depende kung kanino ka nagpagawa.
Ah, okay.
So, pinakamababa is 900 to 4, yun na yung monthly.
Yes, yes. 4,000. Mahal ah.
So, kung mag-hire ka ng empleyado, walang 900 pesos per month.
Di ba mahal yun? Oo. Ah, sa bagay, sa bagay.
<laughs> So, parang ito, bago mong empleyado na magtatrabaho sa'yo 24/7.
Correct, correct. Sige. Ayos, sige.
So, mas mura yon.
Okay lang.
Tapos, yung accessibility, okay, yun din ang advantage ng website. So, kung dati sa barangay ka lang nakikita, ngayon, nationwide, pwede ka na makita at global.
Pwede na.
Okay? Tapos, website, yung wide, yung target niya, yung wide na.
Yes.
Kagandahan dito is wala nang limitation. Kahit sino, pwede na silang ma-access.
Okay.
Ngayon, ay 24 hours, 24 hours na po yan eh.
Anytime yan, anytime, di ba? 24 hours yan, okay. Yes, yes.
So, yun yung advantage ng isang negosyo na pag nilagay mo na sa internet. So, ang pinaka ano lang dito, Sir Mike, is yung presyo.
Ganda. Yan.
So, pag nagpagawa ba kami ng website, magkano?
Yan, yan. Marami, kasi may bayad yan. Hindi naman pwedeng wala.
Hindi pwedeng wala kasi paano tatakbo yung ano mo?
Yes.
Sino magpapatakbo nun?
No, business. Correct.
So, yung UNLI FOR YOU nag-develop ng isang product specific para sa mga SMEs. Ito yung tinatawag namin na e-com site. Ito yung bago namin product or tinatawag na e-commerce website. Kaya e-com site siya, no?
Ayan. Okay. E-commerce ano, website. Ayan.
E-commerce website. So, pag sinabi kasi nating e-commerce website na, meron ng cart system yan. Meaning, hindi lang siya website. Pwede na silang bumili online.
Okay.
Okay?
Open na yan.
Open na yon. Tapos, meron na siyang payment gateway.
Doon na rin ang payment.
Yes.
Okay.
So, ang ginawa namin, nag-develop kami ng sariling payment gateway na kung saan, kung may bibili, pwede silang magbayad gamit ang Cebuana. Kasi hindi lahat sa Pilipinas ay may credit card.
Correct, correct. Oh.
So, mas marami pa rin yung mga walang credit card.
Walang, di katulad sa ibang bansa, lahat, pag walang credit card ka, hindi ka pwedeng mag-shopping, hindi ka pwedeng bumili kahit ano.
Oo. Correct. So, yun yung una naming sinolusyonan na kahit sino, pwede.
Kasi walang cash na dala-dala ron eh. Ah, okay. Pwede.
Kahit anong probinsya, pwede sila mag-order ng TV, online, or kung ano man yung mga business na nakalagay.
Na kailangan nila.
Oo. So, yun yung accessibility rin sa mga buyers. Yun ang mahalaga din. Tapos, ang nilagyan ko pa rito, kasama na rito na pwede kang mag-upload ng 50 products.
Ah, okay.
Hanggang up to 50 products yan.
Madami pala.
Tapos, may kasama na rin siyang online training. Nandun sa website, nandun na mismo yung parang academy na kung paano ka maging effective sa online.
So, ibig sabihin nito, kahit nasa bahay ka, kahit nasa opisina ka na merong extra oras ka, pwede ka magnegosyo.
At yes, at pwede ka rin mag-aral kasi nandun na rin yung mga tutorial kung paano ka maging effective sa online.
Pwede ka maghanap buhay. Nandoon na.
Kung hindi ka makaka-attend sa mga seminars ko nationwide, pwede ka mag-aral sa online.
Yan.
Ilalagay ko na dun sa website mo mismo. Nandun, may access ka na sa training. So, tapos, 24/7 na customer support. Kasi yung iba, hindi naka-online. May nag-order.
Oh, yun na nga. Paano yun?
So, ang ginagawa naming sistema, naka-centralize yung ano namin na may magno-notify din sa amin na dito sa tindahan na to, dito sa nagpagawa na website na to, may nag-order. Kaya ang gagawin ng customer support namin, tatawagan ngayon, "Sir, mag-online ka kasi may nag-order sa'yo."
So may taga-remind sa'yo.
Ah, okay. So, pag halimbawa, nung yung time na yun may nag-order tapos wala kang signal, di ba? May problema kasi tayo, pasintabi na, mayroon tayong problema pa sa website, may problema tayo sa internet, talagang mahina, mabagal na, medyo minsan nawawala talaga yung connection.
Hindi, oh. Lugar. Sa internet. Oo. May mga lugar na ganun talaga.
Lost connection talaga, connection. So, yun ang problema. Pag wala yon, wala kang, hindi ka naka-online, pero i-remind ka, pag nag-online ka, mayroon nang makikita kang customer.
Tapos pwede rin siyang magsabi sa customer support na pwede ba ikaw na lang ang mag-confirm kasi sa lugar ko, wala ako ngayon sa lugar ko na may access ako sa internet.
Ah, okay. Talaga, oh. So,
So, nandun yung customer support.
galing, ha?
Oo.
So, yung mga kabataan, mahihilig sa internet. Ay, ito, mas okay ito kaysa sa mga game-game, kung ano mga gimmick-gimmick lang.
Correct.
Na, di ba?
Ngayon, ang kagandahan ngayon, sa lahat ng mga nanonood na mga may negosyo ngayon at nangangarap talaga na lumaki, no?
Hanap buhay ito. Yes, kailangan niya. Lahat yan ang pangarap ganyan.
Yeah, yon.
Mm.
Ngayon, ito po ang good news ngayong umaga na to na nanood kayo ngayon live or nakikinig kayo ngayon ng live.
Mm. Oh, oh.
Meron po akong magandang announcement sa inyo mamaya. Napaka-good news to. At dito lang to sa SMNI na mangyayari.
Mm. Okay. Good, good. Thank you, ah.
Oo.
Mm.
So, ang total na value nung sinasabi ko na website na lahat kompleto na, customer support, training, tapos may payment gateway na hindi mo na problemahin. Delivery, huwag nyo nang problemahin kasi napakaraming delivery services din dito sa Pilipinas.
Mm, correct, correct.
Hindi na natin kailangang problemahin po yun na may magde-deliver na ng product para sa inyo. So, yun ang kagandahan. Kung magpapagawa kayo nito sa labas, ang presyo talaga namin dito is, creation pa lang nitong system na to na website is 190,000 pesos.
Mm. 190,000 pesos.
Yan.
Ba, ganun pala.
So any IT, kung ganun ang ipapagawa mo, hindi lang siya website, kundi may system talaga siya na automated, no?
Mm. Oo, correct, correct. Mm. Mm.
Ganun ang aabutin mo. Tapos ang monthly mo pa niyan sa IT is mga 4,000 pesos.
Ah, ganun ha, monthly.
Pero, dahil ngayon, dito, okay, nanonood kayo, okay.
Mm. Mm. Okay, good. Ah, sige, sige. Nakikinig at nanonood sila. Nasa internet, nasa Facebook, nasa television, at nasa inyong mga radyo.
Oo.
Sige.
Oo. Ito po yung
Good news.
regalo ko sa inyo, okay?
Ayun. Hoy, Merry Christmas!
<laughs> Merry, Merry Christmas.
<laughs> May pamasko na pala. Paano yan?
Oh.
Paano?
So, ngayon, ngayong araw lang na to, itong presyo na to.
Mm. Mm.
From 190,000 pesos, no? Yung website creation at yung e-commerce, makukuha nyo lang to ngayong araw na to na 1,680 pesos kasama na yung VAT.
Ba?
VAT included na siya.
Well, bagsak presyo talaga ha?
Oh.
1,600. Ano?
1,680 pesos lang siya.
80 pesos.
Pero dito lang to, sa studio lang to ng
Oh, dito lang yan. Dito lang po. Ngayon lang po ito. Ayan.
oo.
So, okay yan ha. Yung pwedeng may kakayanan at kahit gustong gawin, pwede. Ngayon na.
Correct. Ang cut-off dito ay hanggang 7 p.m. lang. Oo.
Itong araw na ito.
So, yes.
Oh, para palang traffic ito, walang window hour ito.
<laughs>
<laughs> Ibig sabihin hanggang 7 o'clock.
Opo, opo, opo.
<laughs> Ngayong araw na ito. Isipin mo, 1,680, kung kukumpara doon sa 190,000, ang laki ng natipid po ninyo.
Oo, correct.
Ayos.
Correct po, correct po.
Thank you ha. Magandang magandang announcement yan. At sa tingin po ninyo, dahil Sir Danny, ang technology ngayon, ang internet, napaka talagang kailangan natin kahit ang mga kabataan, halos yun na yung ginagawa araw-araw kahit sa sila nandoon. Ito na yung tamang pagkakataon na pwede silang maghanap buhay. At yung mga maliliit na business, ito na yung chance ninyo na lumaki yung business ninyo kahit nasa maliit na lugar or sa bahay lang kayo.
Correct. Correct po, correct po.
Ang galing. So magandang idea ito. Unlimited, ano?
Only for you.
Only for you. So talagang walang limit yan. At kahit sa sino ay pwede kayong matulungan. Ano po yung mga paano kayo saan kayo pwedeng madiscover sa internet o sa anong paano pamaraan, anong communication pwedeng magamit nila para maka-access sa inyo?
Okay. Pwede na nilang bisitahin yung website mismo ng kumpanya.
Okay.
Yun yung unliforyou.com.
Ayun, unliforyou.com.
Oo.
Simple lang, madaling hanapin.
Oo. Tapos sa yung telephone number naman, parang may binigay ako na telephone.
Ayan. Oo nga, alin ba na, wala rito.
<laughs> Wala.
<laughs> Ano eh?
Okay. Sige, kung ano, ayan.
Sige. Ayun na lang, ano, sa bagay, sa website, internet through internet, okay na yon.
Ayan. Bisitahin na lang sa website at pwede na kayo. Ayan na. Lumabas na yung, yan po yung ano, diyan nyo po yung, yan po yung mga number. Kung interesado po kayo na i-avail yung ano, yung website or gusto niyo na talagang gawing online na yung negosyo, no? Ito na yung pagkakataon nyo. 1,680, kumpleto na po yun.
Taga para baka yung nakikinig sa radyo, magtakna, sabi niya, hindi namin nakikita dahil television tayo nag-uusap. Ano? Ito na ho, dahil naka-live po tayo sa radyo, 0916-77274. Hanggang 86, barang ang dami yata number. Tama ba yon?
Oh, kasi isa Globe tsaka isa Smart.
Okay. Kaya naman pala ganun. Yung isa pa, 0998, tama ba yun? 319-2246.
Yan.
Yan po yung mga number. Ayan, doon po sa mga nakikinig, siyempre sa radyo para may idea po kayo. Siyempre, yung mga nasa sa inyong mga television o nasa sa mga Facebook, nakikita po niyo. Yan yung telepono, pwede nyo tawagan para makasali kayo rito. Ano ha? At lalo na ngayon, merong ini-offer sila, 1,680 pesos lang. Hanggang alas 7 mamayang gabi. Tama ba? Sir Danny?
Yeah, yun yung window hour. <laughs>
Window. <laughs> May window hour din dito kasi alam mo naman, business talaga ito. Sa nakaraan po, mula na mag-start kayo nito, marami na bang natulungan kayo? Maraming nag-avail talaga, maraming nag-try at sumasali na.
Yes po.
Good.
Ang bale ang ginagawa namin, nagbibigay kami ng free seminar.
Ayan.
Siniseminar muna namin yung mga tao. Tapos, after that, yung mga businessman, doon din ako nag-o-offer lang ng ganong presyo. Sa seminar lang.
Good.
Oo.
Ayos. So,
So kaya talagang tuwan-tuwa sila kasi ito na yung solution, may kumpanyang nakapansin sa problema nila.
may nag-o-offer ng serbisyong ganyan. Sa maliit na halaga, makakatulong ng malaki.
Gano'n ka ba?
Tiyaga lang talaga.
Oo.
Sipag tiyaga.
Oo.
Yan naman ang ating puhunan eh.
<laughs> Opo.
Sipag tiyaga, ano, kahit ngayon, dahil sa internet nga, 24 hours operation.
Opo.
Well, ang yung bang seminar, isa na lang ito, yung seminar nyo, saan nyo ginagawa?
Bali po, nakikipag tie up kami sa DOST kasi sila po yung may listahan ng mga Opo, sila po kasi yung tumutulong din para i-improve yung packaging nila, yung mga ganon.
Department of Science and Technology, correct. Hindi, saka yun ang isa sa mga business ng kaya nga Department of Information and Technology yan, eh, di ba?
Opo.
So talagang pagdating sa computers, ano, sa internet, sila talaga dapat may access din.
Opo. So, bali po, yun, bali no, join ano kami, ako yung parang nagtutok, sila yung nag invite ng mga businessman.
Good, good. Good, good.
Then, malaking, opo.
Malaking tulong yon. Coordination sa government.
Kasi ngayon, ang problema is parang yung payment gateway kasi ang problema doon sa DOST, doon sila nagkakaproblema sa payment gateway, especially sa mga provinces.
Okay.
So, 14 days, pag napadala na ng DOST yung may nag-order sa website ng DOST, 14 days bago dumating yung pera, yung payment.
Okay,
So, ito yung mga Oo.
2 weeks pa. 2 weeks, ah.
Unlike pag ito na yung ginamit nila, real time yung ano, pagkabayad doon, makukuha nila kagad yung pera.
Oh, correct. Tama, di ba? Parang halimbawa nagbabayad ka ng credit card, nagbabayad ka ng kung ano mga billing niya sa ating tahanan, di ba?
Oo.
Sa inyong mga bahay, di ba? Sa credit card, online, dire-diretso na yan.
Correct.
Parang nag-order ka nga ng kung ano mang pagkain yan. Pag dineliver sa'yo, ito na yung bayad na. Ganun din, ganun kabilis.
Opo, kasi ang problema, pag nagbigay na sila ng product, nag-deliver na sila, tapos 14 days pa darating yung pera, paano yung revolving nila?
Ayun ang, oo, yun ang mahirap. Sobrang tagal ng 14 days.
Oo.
Maraming mangyari na, anything can happen kasi pag <laughs> naluma na yung in-order mo, yung payment, yung binilihan mo, wala pa, hindi pa natanggap yung bayad, di ba?
Oo. Baka, hindi pa, <laughs> kawawa.
Ay dito, dito seconds lang eh, di ba?
Oo, real time to.
Real time talaga makatatanggap mo. Ang galing nito.
Opo.
Pati siguro yung nasa abroad kasi nakikinig din sa atin ng nasa labas, ano, through hindi lang television, pati sa Facebook. Pwede rin sila.
Yes po.
Yan. Yung mga OFW o yung mga nagbabakasyon na nakamonitor ngayon, pwede rin silang sumali.
Yes po. Kasi yung kung paano naman sila magbayad, maraming mga remittance or whatever, no, may bank account din, ay may corporate bank account din ang company kung saan sila pwede mag-deposit ng payment.
Oh. Yes. Oh.
Yung ganun po.
So maliwanag po ito na kanilang business, ang purpose nila, palakihin yung maliliit. Yung hindi pa nakakadiscover ng business, pwede na ho magpagkakataon. May seminar sila sa murang halaga, lalo na po ngayong araw ito, inuulit ko, 1,680 hanggang mamaya lang pong alas 7 ng gabi. Pero yung palang paggawa niya, mahal pala, 3,000 pesos.
90 3,000.
Pero binibigay ngayong araw na ito ni Sir Danny ng ganun lang. Bukas ibang usapan na. Pero ang mahalaga kung kayo po'y magpa-participate doon sa telepono ibinigay, website na ibinigay, kung paano niya sila ma-access, ano ha, nandiyan na sila. At online, ay magkakaroon na kayo ng mabilis, maayos na business.
Opo.
Ganun dating. Sir Danny, hindi na kita patatagalin ha, dahil alam kong busy ka, bawat minuto, bawat segundo, pera talaga <laughs> sa pamamagitan ng internet.
<laughs> Maraming salamat po.
Thank you, thank you. Welcome po sa inyong pagpunta rito.
Maraming salamat.
Si Mr. Danny Forio po, ang CEO, Chief Executive Officer at founder po ng UNLI For You Incorporated.